Malapit na talagang matapos ang school year twenty twenty-three twenty twenty-four. Ilang araw na lang. For sure, ang mga topic nyo sa group chat ay tungkol na sa mga school forms, ilang kopya ba ang ipiprint, ano ba ang mga dapat i-accomplish, mga isusuot sa moving up ceremony, recognition, at graduation day. Sobrang bilis talaga ng araw. Parang kailan lang nung nag-umpisang klase. Ngayon ay matatapos na. Madaming core memories ngayong taon. Madaming small wins and victories na sobrang ipinagpapasalamat ko. Sports, paggawa ng instructional materials at pag-conceptualize ko ng mga activities for Catch-Up Fridays. Ilan lang yan sa mga pinagkaabalahan ko. Grabe, sobrang nag-grow din ng Facebook page at YouTube channel ko. Sinipagan ko din kasi. Kaya sa mga nanonood dyan at sumusuporta kay Sir Michael, maraming salamat. Pero meron din for sure mga stress. Hindi naman yun mawawala sa isang trabaho. Naaalala ko, may mga times na umiyak din talaga ako. May mga bagay na hindi natin kontrolado. Buti na lang, andyan ang mga kaibigan ko na lagi kong kasama. Yung mga pinagdadaanan nyo ay pagtatawanan nyo na lang pag naglaon. This school year, I learned to value kung sino ang laging andyan to help me at laging handang makinig. For sure, ikaw din. May mga problema ka ding hinarap. Umiyak ka din for sure. Pero di ba, nalagpasan mo din ang mga yon. Kasi matatag ka, palaban ka, at kaya mong harapin ang lahat ng hamon na ibabato sa'yo. Yung mga karanasan mo this school year, masaya man yan o malungkot, for sure, may natutuhan kang aral na babaunin mo araw-araw. Okay, bye muna. Madami pa pala akong gagawing school forms. Tama na muna ang drama, chika. Ikaw, magsimula ka na rin. Baka matambakan ka ng mga gawain. Bye! I'm Sir Michael po at don't forget to follow this Facebook page, Sir Michael, at follow ang aking or subscribe po sa aking YouTube channel, Teacher Michael T V. You can check po yung mga soft copies ng mga instructional materials ko po, reading materials sa mga description box po ng aking mga videos. Bye everyone! Ingat po palagi!